Sa sobrang sakit, di ko kaya. Ang bait naman ng baby ko. Hinahalkan ako. Sobrang bait. Alam na ang mamay may nararamdaman. Kaya po ako hinahalkan, oh. Ang galing naman na bata, oh. Ang sakit po ng tiyan ko, kaya po nakaganto ako, oh. Kaya ho nakataas ang aking mga paa. Yan po. Masakit po ang aking, masakit po ang aking tiyan. Parang may malabas sa akin. <laughs> Ano po ang baby ko talaga, oh. Oh, hinahalkan po ako, oh. Sobrang bait, oh. Alam po nata na may mararamdaman ang kanyang mama. Ayan, oh, oh. Tingnan niyo po ang baby ko. Sobro, oh. <laughs> Ang galing po. Oh, yeah. Sobrang dami na pong ang bait. Ang bait po ng baby ko. Kiss mo ang mama, dali. Kiss mo, dali na. Ang sakit ng tiyan ni mama, dali. Oh, tingnan niyo po talaga. Kini. Ay, <laughs> yan ang kiss naman po. <laughs> Sobrang kiss po ng baby ko talaga. Sobrang bait po talaga niyan. Oh. <laughs> Hi! Sabi mo, baby. Hi! Oh, galing po. Oh, hi! Oh, sabi mo, hi! Oh, yan po ang baby ko. Oh. Alam po ata ang mama niya ay may nararamdaman. Yan po. Tinaas ko po ang aking mga paa. Yan. Nakataas na po yan. Mm. <laughs> Hi daw po. Hi daw po. Hi. Sabi mo na, baby. Hi. Hi. <laughs> Ay, sobrang bait po ng baby. O, kiss mo si mama. Dali, anak. Oh, yan po ang baby namin. Siguro po, alam po na may nararamdaman din ang mama. Mm. <laughs> Hi! Sabi mo, anak ko, hi! Hi! Oh, yan po. Kaya po ako nakaganto. Ang sakit po ng aking tiyan. Sobrang sakit po. Mm, kiss mama. Mm. <laughs> Galing.